Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Tayo po ngayon ay nasa ika-25 Linggo sa Karaniwang Panahon. Maririnig natin sinabi ni Hesus sa Ebanghelyo na ang sinumang naghahangad na maging tanyag o dakila ay dapat magpakababa at maging lingkod ng lahat. At upang lubusan niya itong maipaunawa sa kanyang mga alagad, ginawa niyang halimbawa ang isang bata na unang-unang nagtataglay ng ganitong natura. Sinabi pa niya, ang sinumang tumatanggap sa isa sa maliliit na ito ay tumatanggap sa akin, at ang sinumang tumatanggap sa akin ay hindi ako ang kanyang tinatanggap, kundi ang nagsugo sa akin. Sa ating buhay, kadalasan, hindi natin naiiwasan ang maghangad ng mataas na posisyon o antas ng buhay, sapagkat inaakala natin na sa ganoong paraan tayo magiging tanyag o dakila. Subalit, handa rin ba tayong maging lingkod ng lahat? Hindi hinahadlangan ng Panginoong Hesus ang ating pagnanais na maging dakila. Ngunit binibigyan niya tayo ng gabay kung paanong tunay na makakamit ito. Nais ng Diyos na maging mapagpakumbaba tayo tulad ng mga bata, nang sa gayon ay magawa nating magpailalim at maglingkod sa lahat. Ito ang tunay na pagiging dakila. Kaya nga, ang paanyaya sa atin ng Panginoong Hesus ay sikapin natin na maging isang taong may mababang loob at handang maging laging bukas sa pagtulong at paglilingkod sa iba, upang sa gayon ay manahan siya sa ating mga puso at mamuhay tayo ng may naturang tulad ng sa bata. Tara, paglingkuran natin ang Panginoon sa pamamagitan ng ating kapwa.